Naging usap-usapan kamakailan ang vlogger na si Gavin Capinpin matapos umanong bastusin niya ang BINI member na si Mikha Lim. Matutunghayan sa ibinahagi niyang TikTok live ang tuwang-tuwang si Gavin habang papalapit sa imahe ni Mikha na nasa malaking white screen. Hindi ikinatuwa ng mga fans ng BINI ang biglang paghalik nito sa imahe ni Mikha at sinabi nilang sobra ang ginawa ng vlogger bilang tagahanga ni Mikha. Humahanga rin daw sila sa kanilang mga idolo, ngunit hindi dumating sa punto na gagawin nila ang ginawa ng vlogger. Wala raw masama na maging fanboy ngunit huwag namang maging bastos. Umani ng pambabatikos mula sa mga netizens ang viral live video ni Gavin at ilang araw ding pinag-uusapan online. Dahil dito ay naglabas ng pahayag ang kasintahan ni Gavin na si Elma upang linawin ang issue. Sa pamamagitan ng isang mahabang Facebook post, anya ay naging fan lang naman si Gavin ni Mikha. Ipinahayag lamang ng kanyang kasintahan ang paghanga nito at wala siyang nakikitang masama sa ginawa ng boyfriend. Katulad din daw ito ng pagsuporta ni Gavin sa kanya sa kanyang mga idolo. Magkaiba lamang sila ng paraan ng pagpapakita ng paghanga, sapagkat magkakaiba ang ugali ng tao. Ang napanood sa naturang video ay ang pagiging kwela ni Gavin na kung makikilala nyo sa personal ay ganoon talaga ang kanyang ugali. Sinagot rin ni Elma ang mga netizens na nagtatanong kung okay lang ba sa kanya ang ginawa ng boyfriend. Dagdag pa niya ay walang problema sa kanya ang nangyari at hinikayat din niya ang mga hindi nakakakilala kay Gavin na panoorin ang kanyang mga videos nang sa gayon ay maintindihan nila ang ugali ng boyfriend, lalo na sa pagiging kwela. Ginagalang raw nila ang mga taga-suporta ng BINI at naiintindihan nila ang kanilang nararamdaman. Humingi rin siya ng dispensa kung iba ang dating sa kanila ng video. Mahal raw nila ang BINI at sinusuportahan nila ito. Wala rin daw dapat ikabahala sapagkat maayos ang magkabilang panig. Nagpadala din daw ng mensahe si Gavin kay Mikha at okay sila magpasa hanggang ngayon. Ibinahagi rin niya ang palitan ng mensahe nila ng isa pang member ng BINI na si Joanna at napag-usapan nila ang sanay gagawin na birthday greetings ng BINI para sa kaarawan ni Gavin noong June ten. Ngunit dahil sa busy schedule ng grupo ay hindi na nagawa at naintindihan naman ito ni Elma. Bahagi ng Facebook post ni Elma, "I just want to clarify lang po ang mga nangyari. Gavin is just being fan lang po ng BINI lalo na si Mikha. He just expressed his admiration, and for me there's nothing wrong po with it. The way paano niya po ako suportahan sa mga idol o crush ko po, ganun din po ako sa kanya. Magkaiba lang po kami ng way dahil may kanya-kanya po tayong ugali, and also that's him po i being funny content creator. Lalo na po pag nakilala niyo siya sa personal. So kung tatanungin niyo po ako kung okay lang po ba sa akin yun, my answer is yes na yes. Wala pong problema."
Kung hindi mo pa siya kilala, try to follow and watch all his videos po para mas makilala and maintindihan niyo po siya. We respect the BINI fan and we understand your feelings. We're really sorry po if ganun po yung naging dating sa inyo. Let's spread love lang po. We just love the BINI and we really support them.